Paano nabuo ang kalayaan ng Pilipinas? Sino ang naging pangunahing leader na nagtaguyod ng kasarinlan mula sa Espanya at tumutol sa panibagong pananakop ng Estados Unidos? Kilalanin ang taong nagbigay ng mukha sa unang republika ng Pilipinas, si Emilio Aguinaldo, isang bayani na ang kwento ay puno ng tagumpay, sakripisyo at kontrobersiya. Sino si Emilio Aguinaldo? Noong eighteen ninety-eight, nakamit ni Emilio Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya at nahalal bilang unang pangulo ng bagong republika sa ilalim ng Kongreso ng Malolos. Pinamunuan din niya ang digmaang Pilipino-Amerikano laban sa pagtutol ng Estados Unidos sa kalayaan ng Pilipinas. Pumanaw si Aguinaldo sa atake sa puso noong ika-anim ng Pebrero nineteen sixty-four sa lungsod ng Quezon, Philippines. Early life. Si Emilio Aguinaldo ay isinilang noong March twenty-two, eighteen sixty-nine sa Kawit, Cavite. Kilala bilang Miyong, siya ang pampito sa walong magkakapatid. Ang kanyang mga magulang ay may lahing Chino at Tagalog. Nang siyam na taong gulang pa lamang, pumanaw ang kanyang ama na si Carlos. Dahil balo na, pinadala ng kanyang ina na si Trinidad si Aguinaldo sa pampublikong paaralan sa Maynila. Gayunpaman, kinailangan niyang itigil ang pag-aaral sa Colegio de San Juan de Letran dahil sa paglaganap ng kolera. Bumalik siya sa Kawit kung saan lumawak ang kanyang kamalayan sa galit ng mga Pilipino laban sa pananakop ng Espanya. Habang pinamumunuan ang kalakalan sa Maynila, sumali siya sa Pilar Lodge ng Masonerya noong eighteen ninety-five. Ang Masonerya ay isang samahang tinututulan ng pamahalaan at simbahan. Sa kanyang tungkulin bilang kapitan ng munisipyo ng samahang ito, nakilala niya si Andres Bonifacio, isang mahalagang figura sa pakikibaka laban sa pananakop ng Espanya.
Kalayaan mula sa Espanya. Noong eighteen ninety-five, sumali si Aguinaldo sa isang lihim na samahan ng mga rebolusyonaryo na pinamumunuan ni Andres Bonifacio. Nang bawian ng buhay si Bonifacio ng isang karibal na pangkat noong eighteen ninety-seven, si Aguinaldo ang naging leader ng rebolusyon laban sa Espanya. Noong Disyembre ng parehong taon, nakipagkasundo siya sa Pact of Biak na Bato, kung saan sumang-ayon silang sumuko kapalit ng amnestiya, kabayaran at reforma. Subalit, parehong hindi tinupad ng magkabilang panig ang kasunduan. Mula sa Hong Kong, ginamit ni Aguinaldo ang bahagi ng kabayaran mula sa Espanya upang bumili ng mga armas para sa paglaban. Inayos din niya ang tulong sa mga Amerikano laban sa Espanya sa digmaang Espanyol-Amerikano. Sa pagbabalik niya sa Pilipinas noong eighteen ninety-eight, ipinagpatuloy niya ang rebolusyon laban sa Espanya. Noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight, idineklara ni Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas sa Kawit, Cavite, na nagwakas sa apat na siglo ng pananakop ng Espanya. Sa Enero ng sumunod na taon, nanumpa siya bilang unang pangulo ng bagong Republika ng Pilipinas sa simbahan ng Barasoain, Malolos, Bulacan. Digmaang Pilipino-Amerikano. Subalit, hindi kinilala ng Estados Unidos ang bagong gobyerno ng Pilipinas. Sa ilalim ng kasunduan sa Paris noong Disyembre eighteen ninety-eight, ibinigay ng Espanya ang Pilipinas sa Estados Unidos. Noong Pebrero four, eighteen ninety-nine, sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano matapos kitilin ng isang sundalong Amerikano ang buhay ng isang Pilipinong sundalo sa San Juan Bridge. Gumamit ang mga rebolusyonario ni Aguinaldo ng gerilyang taktika ngunit nahirapan sa pakikipagdigma. Pagkatapos ng tatlong taon, nahuli si Aguinaldo ni General Frederick Funston noong Marso twenty-three, nineteen oh one. Nanumpa siya ng katapatan sa Estados Unidos noong Abril nineteen, nineteen oh one at opisyal na idineklara ang kapayapaan. Pagkapangulo at pananakop ng Amerika.
Opisyal na itinalaga si Aguinaldo bilang unang Pangulo ng Republika ng Pilipinas noong Enero eighteen ninety-nine. Gayunpaman, hindi kinilala ng Estados Unidos ang bagong gobyerno at sa halip itinalaga ng Espanya ang Pilipinas sa Estados Unidos sa ilalim ng kasunduan sa Paris. Tumugon si Aguinaldo sa pananakop ng Amerika sa pamamagitan ng proklamasyon laban dito. Ngunit sumiklab ang digmaan sa pagitan ng dalawang panig. Matapos ang dalawang taon ng digmaan, nadakip si Aguinaldo noong Marso twenty-three, nineteen oh one at noong Abril one, nineteen oh one, formal siyang sumuko at nanumpa ng katapatan sa Estados Unidos. Mga kontribusyon bilang Pangulo. Pagtuturo. Agad na binuksan ang mga primaryang paaralan at ginawang sapilitan ng primaryang edukasyon. Binuksan ni Enrique Mendiola ang Instituto de Burgos at iniluklok bilang direktor nito ang tagapangasiwa ng pampublikong edukasyon. Nagbigay ang unibersidad ng mga kurso sa agrikultura, pagsusuri ng lupa at kalakalan, pati na rin ng mga kursong nagbigay ng sertipiko para sa mga batayang kasanayan. Isang atas ang nagbigay ng panahon upang itatag ang Universidad Literaria. Nag-alok ito ng mga kurso sa medisina, operasyon at sibil na batas. Ang Pangulo ang pumili ng mga propesor na sila namang pumili ng tagapangasiwa ng unibersidad. Si Joaquin Gonzales ang naging unang tagapangasiwa na sinundan ni Leon Maria Guerrero. Makabayang pamamahala. Sa payo ni Apolinario Mabini, naglabas ang Pangulo ng dalawang atas noong Hunyo eighteen at twenty upang isaayos ang sistema ng pamahalaan sa mga lalawigan at bayan. Nakasaad dito na kahit napilitang maging diktador, nais niyang bigyang puwang mga karapat-dapat at pinagkakatiwalaang mamuno ayon sa kanilang mga kababayan. Ayon sa mga atas, ang mga lalaking dalawamput isang taong gulang pataas ay kailangang pumili ng isang sangguniang bayan na binubuo ng Pangulo, Pangalawang Pangulo, Kapitan ng Baryo, Delegado ng Katarungan, Tagarehistro Sibil, Delegado ng Kapulisan at Kaayusan, at Delegado ng Buwis at Ari-arian. Kinakailangang pagtibayin ng pamahalaan ang mga eleksyong ito. Ang mga inihalal ng Pangulo at kinumpirma sa parehong paraan ay ang isang tagapamahala at tatlong tagapayo, kabilang ang isa na nakatalaga sa bulwagan ng lalawigan at konseho ng probinsya.
Pagbabago sa Konstitusyon. Dahil sa abala ng ikalimang atas ng Konstitusyon ng eighteen ninety-eight na nagsasaad ng paghihiwalay ng simbahan at estado, nagbigay si Punong Ministro Apolinario Mabini ng pagpapaliban sa atas hanggang sa maitatag muli ang asembleya ng bansa. Ang mga lugar na nangangailangan ng pari ay binigyan ng tulong. Pinagtibay ito noong Disyembre twenty-three at naging ika-isang daang atas ng konstitusyon na tumutukoy sa pansamantalang gawain habang nagaganap ang pagbabago sa pamahalaan. Ikalawang Digmaang Pandaigdig at Huling Taon. Patuloy na ipinaglaban ni Aguinaldo ang kasarinlan ng Pilipinas. Noong ikalawang digmaang pandaigdig, nakipagtulungan siya sa pananakop ng Hapon, ngunit agad na napatawad matapos ang digmaan. Noong nineteen sixty-two, kinilala ang kanyang kontribusyon nang ilipat ang pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa Hunyo twelve. Pagpanaw. Pagkatapos ng digmaan, namuhay si Aguinaldo bilang magsasaka, ngunit patuloy na sinuportahan ng mga beterano ng rebolusyon. Itinatag niya ang Veterans of the Revolution upang magbigay ng pensyon at tulong sa pagbili ng lupa. Sumubok siyang bumalik sa politika noong nineteen thirty-five, ngunit natalo kay Manuel Quezon. Noong nineteen fifty, naging tagapayo siya sa Konseho ng Estado. Pumanaw si Aguinaldo noong Pebrero six, nineteen sixty-four sa Veterans Memorial Hospital, Quezon City sa edad na ninety-four. Ang kanyang tahanan na kanyang idinonate ay nagsisilbing dambana sa rebolusyon at sa kanyang kontribusyon sa kalayaan ng Pilipinas. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!